May naa man ko'y sobra sa akong baon ganina, ipalit na to barbecue kay gutom na kayo.
Sige ti, tara na kay gutom na po kayo ko ba?
Pa! Nganong gikaon man na nimo?
Ti, dugayang papa ti, uy, gutom na kaayo.
Kani min no.
Nakalungag na ka te.
Oh, nakalungag na pero ang problema wala man tay sud-an.
Usa man ni uy.
Min, sigurado ko nalingaw na po to si Papa sa iyang barkada.
Gani tino, gabi na wala gyapon kaulit si Papa.
Perminti na lamang ta walay sud-an ani Min. Mangaon na ta Min, bahalag wala tay sud-an.
Ato na lang hulaton si Papa ti, basin nato'y dalang sudan ba?
Jasmine!
Nara si Papa oh! Nagdala kag sudan pa?
Napandamay. Ngano ako man yung pangitaan, ha? Kung ipanggutom mo, paningkamot mo. Kaya ako, nabusog na ko sa akong barkada.
Ay nagkaon na di ka pa?
Oh, nagkaon ako men, oy. Gikan ko sa akong barkada, gilibre ko niya.
May pakapa kami walay sud-an.
Ay, problema na ninyo, oy. Basta ako, nakakaon ako. Matulog na ko ha, dira na mo.
Isulod ra sa kwarto ti o, walay dalang sudan. Ti, unsaon man eh, gutom na kayo ko, gunahan ko muka og mga lami na sudan.
May naa man ko'y sobra sa akong baon ganina, ipalit na to barbecue kay gutom na kayo.
Gabii naman ti.
Sige lang kay naa may ispat atong cellphone.
Sige ti, tara na kay gutom na po kayo ko ba? Ti, tara na. Pasigay mo suga kay gabii na.
Pagkaluoy ba ani mga bataan na gabi na no pinaabot sa kuaon sa taman sa sudan wala ko kadala. Unya kay si Jhasmine ug Kissy gipanggutom naman niya wala ko nakadalang sudan mao to na nga na lang sila sa barbecuehan. Unta dili tanang papa nga iresponsable nga parehan ako. Kay kung pamilyado naman gud ta dili gyud maayo nga unahon ang barkada kay sa imong pamilya. Gibuhat na ko ning salidaha para daghag papa nga makarelate aning video ha. Tanawar ko na sa akong pagkatapulan ako nagtulog-tulog na lang. O kining mga orasa si Jhasmine ug Kissy naabot na sa barbecue ha. Bisan pag unsa kangitngit sa dalan basta kay mangayo na imong tiyan dili gina pwede nga dili nimo sudlan. Pagkaluoy ba aning mga bataan naning kamot og ilaha para makakaon karong gabi una. Kay sila kay nakapili naman moto ang duha ilang gipaluto. Ang inyong kagutom agwantaha sa ninyo kay taud-taon makatilaw na mo barbecue. Ug sa walay paglangan-langan ang barbecue giplastar na ni madam. Pagkaluoy ba sa duha sigurado ko gipanggutom na gyud ni mga bata ba. Sa ilang kagutom wala gyud na kaya sa siomay nagpalit sila. May na lang po daw ang ilang kagutom makuha-kuha para masudlan po daw ilang tiyan. Hala Jhasmine ug Kissy ang siomay birahi. Paningkamot lang sa mo diraa unsaon taman ako sa sudaan wala ko kadala. Ang barbecue kay naluto naman tapos ilahan na mo na bayaran mo to nanguli na ang duha. Sa ilang pagbaktas excited na kayo kay gusto na kayo sila makakaon og barbecue.
Ti, makakaon na jud ta ani.
May nibutan sa nato sud-an diri ah, kay mahimasa ta kay lapo kayo.
Murag napingis ba ko sa kong kaon ganiya bay? Hala. Nalay barbecue.
Oh shit, not good.
Oh. Jackpata oy. Ni ani barbecue eh. Kanon. Ini sebenarnya akong pare ba eh? Bisa kaya palit ani? Hmm, na.
Niti, mga na ta kay gutom kayo.
Tara na, Min. Pa! Nganong ikaon man na nimo?
Nya ni.
Oh,
Gutom na ko balik gud.
Ingon ka busog ka ganina.
Gusto na balik mo.
Gamay na naman lagi na.
May ngani kay binlan ba mo? Di ba sa niyo eh?
Tara ti, mga na ta.
Samok kayo.
Ti, dawat limpyo doon ang amahan na ti ba?
Ganino, mga unang tamin.
Pandamay. Ilalit ang barbecue. May pagmatulog na lang ko kay nabusog na pug ko.